Alam nyo, at age fifty, ang dami pa nating pangarap na hindi natutupad. Napakadaming tao na tinulungan na natin sa kanilang pangarap, pero yung sarili mong pangarap, hindi mo pa tinutupad. Yung career natin, business natin, hindi mo matapos-tapos yung M A mo, hindi mo matapos-tapos yung P H D mo, kasi tulong ka ng tulong sa iba. Okay, Delivers, pag-usapan natin, focus sa sarili at age fifty. Sino po dito yung mga kasing edad ni Doc? fifty-one. So, panahon na para mag-focus tayo sa sarili natin. Kasi napakadami na nating natulungan tao, di ba? Napakadami na nating pinagbigyan o inilaan ng sarili natin para sa kanila. Yung iba, naging mayaman na. Yung iba, nagtagumpay na. Marami na tayong napagtapos, madami na tayong natulungan. Panahon naman siguro para asikasuhin natin sarili natin at age fifty. So, ano nga ba mga ways na dapat natin gawin? Apat po yan. Then, discuss natin ano ba yung mga nasa box na yan. So, simulan na natin. Pag tayo ay age fifty at mag-focus tayo sa sarili natin, dapat meron na tayo mga non-negotiables. Ibig sabihin, ito yung hindi na pwede. May mga boundaries ka na. May mga limitations ka na. Kasi wala tayong limitations, wala tayong boundaries eh. Pag sinabing tara, tara. Kahit nahihilo ka, sige, punta ka pa din. Kahit na may sakit ka, sige, punta pa rin tayo. Sige, gawa pa din tayo. Walang limit, walang boundary. Mag-set tayo. For example, sa date, yung mga araw or day. May mga araw na non-negotiables. Halimbawa, Sunday, Saturday, non-negotiables yan. Sa church na yan, o kaya sa family ko na yan. Hindi na yan pwedeng kuhanin ng kumpanya mo. Di ba? Minsan, hanggang linggo, nasa kumpanya tayo eh. Wala tayong araw na limitations. Lahat pwede. Hindi pwedeng lahat ng araw pwede para sa ibang tao. Kahit hindi sa trabaho mo, sa mga kaibigan natin, mga barkada natin. Pag Sunday, hindi pwede. Family day mo yan eh. Para sa meditations ko to. Para nakakapag-pray ako. Self-time ko to. Me time ko to. And pati oras natin. Dapat may mga oras na hindi na pwede. Nagka-cut off tayo sa business natin, sa career natin. Hanggang hating gabi, available ka lagi sa trabaho mo. Napupuyat ka na, baka hindi mo masustain yan. Kung hanggang ten o'clock ka lang, ten o'clock ka lang. Hindi masama na may oras na hindi na pwede. Lalo sa fifty tayo. Papayag ka ba hanggang madaling araw, tinatawagan ka ng boss mo? Papayag ka ba na hanggang madaling araw, yung mga complaints ng kliyente mo, ini-entertain mo? May mga non-negotiables tayo. And money, mga pera, kailangan may non-negotiable ka din sa pera. Pag pampacheck up mo na yan, pampacheck up mo na yan. Hindi na pwedeng hingin ng iba. Kailangan maaral natin yung ganun. At age fifty, manindigan tayo sa oras natin, sa araw, at sa pera natin. Second is the rule of thirty percent.
Ano yung rule of thirty percent? Ito yung pagtingin natin sa future natin. Dapat matuto na tayo mag-ipon, mag-invest, at magkaroon ng retirement money. thirty percent ng pera natin nakalaan na dyan. Eh, Dok, ang laki kasi fifty ka na eh. Kung nasa twenties ka pa lang or thirties, rule of ten percent lang sasabihin ko sa'yo or rule of twenty percent. twenty percent lang ang dapat mong itinatabi. Eh, may edad na tayo, kaya dapat thirty percent na. Eh, Dok, masyadong malaki. Kaya nga, dapat bigyan mo ng oras ang sarili natin. So, ang sinasabi ko po dito, thirty percent ng pera natin, na resources natin para sa sarili mo. Isipin mo yung future mo. Hindi ka laging kikita. Darating ang panahon, hindi mo na kayang magbukas ng negosyo mo. Hindi ka na ganang kalakas para magbiyahe, para kumita lang. So, focus sa thirty percent sa future natin. And third, yung mga dreams natin. Alam nyo, at age fifty, ang dami pa natin pangarap na hindi natutupad. Napakadaming tao na tinulungan na natin sa kanilang pangarap, pero yung sarili mong pangarap, hindi mo pa tinutupad. So ano nga bang pangarap na hindi pa natin natutupad? Yung career natin, business natin. Hindi mo matapos-tapos yung M A mo, hindi mo matapos-tapos yung P H D mo. Why? Kasi tulong ka ng tulong sa iba. Ang dami mo mga pinag-aral na pamangkin. Eh, yung sarili mo, hindi mo matapos yung masteral mo. Yung negosyong gusto mo, hindi mo mapuhunanan ng fifty thousand. Kasi lahat ng pera mo, napamigay mo. Hindi ka nakapag-focus sa sarili mo. Alalahanin mo yung mga natitira mo pang pangarap. Gustong-gusto mong magkaroon ng sasakyan. Pangarap na pangarap mo yun. Eh, hindi mo magawa kasi bigay ka ng bigay sa iba. And you need to heal yourself. Alam mo, bigyan mo rin ng oras ang sarili mo para harapin yung pain mo. Kasi may drama din tayo sa buhay eh. Minsan, ang dami nating time pakinggan yung drama ng ibang tao. Yung frustrations nila, pain nila. Eh, ikaw yung pain mo, kinalimutan mo. Tandaan natin, kailangan lahat ng pain natin sa buhay, yung wounds natin, nagagamot din yan. Kailangan binibigyan mo rin time. Ipag-pray mo din yung pain mo. Ipag-pray mo din yung sakit ng kalooban mo. At gawin mo kung ano yung makakapagpagaling sa'yo. Di ba minsan may mga nararamdaman tayong pain, frustrations, o sarili nating drama sa buhay na nagiging okay pakiramdam natin pag natulog tayo, kumain tayo sa labas, mamasyal tayo. Pagbigyan mo yung sarili mo para gumaling yung sugat natin. Kasi iba, sinamahan mong mamasyal, sinamahan mong kumain dito, iginala mo. Eh, ikaw, yung sarili mong pain, na paano? Tandaan natin yung mga hindi natin pinapansin na pain natin, hindi gumaling, paulit-ulit natin mararamdaman. Kaya pagbigyan mo yung sarili mo, panalangin natin. Kaya sabi ko kanina, di ba, non-negotiable natin, kailangan meron tayong time to pray. Next, yung mga needs natin, baka nalilimutan mo at age fifty. Baka kailangan mo yung financially, mga needs natin, medication, mga habits natin na dati natin mga ginagawa, nalilimutan na natin. Baka nalilimutan mo, wala kang pera, fifty years old ka na. Nalilimutan mo na hindi ka pala nakakapagpagamot. Tandaan mo, meron ka palang uh, sakit sa ganito. Hindi mo pinapansin. At fifty, mag-focus ka sa sarili mo sakit. Pagalingin mo yung sarili mo physically. Paggamot natin sarili natin. Eh, yung mga habits natin, balikan natin para makapag-focus tayo sa sarili nating Habits na maganda. Di ba dati, naalala mo, ang sipag mong maglinis ng kwarto mo, ang sipag mong maglinis ng bahay, ang kusina, nalimutan mo na. So mag-focus tayo sa sarili natin. Balikan mo yung habits na healthy, na nakakatulong ka sa sarili mong pamilya. So ito po, meron tatlo dito na dapat natin bigyan ng pansin. So pag nag-focus tayo sa sarili natin, isipin natin, nagbibigay tayo ng tamang space. Yung space natin, ayusin natin. Ibig sabihin, meron kang schedule, maluwag ang schedule mo. Kung gusto mong magbasa, nakakapagbasa ka. Kung gusto mong magpunta sa mall, nakakapag-mall ka. Kung gusto mong kumain sa labas, nakakain ka sa labas. Kung gusto mong magpahinga sa kwarto mo, maayos ang kwarto mo. Bigyan mo ng tamang space ang sarili mo. And second, ang finances natin. At fifty, dapat pag meron kang kailangan, immediate, meron kang inilalabas na pera. Kung gusto mong bilhin nito, kung gusto mong magpunta doon sa lugar na yon, para, para you know, meron kang makapag-relax ka, you can do it. And of course, kasama dyan sa tatlong mahiwagang box ang ating happiness. At age fifty, asikasuhin mo naman yung kaligayahan mo. Maging masaya ka naman sa sarili mo. Dami na nating napasaya, dami mong napasalubungan. Pero ikaw, hindi ka naging masaya sa buhay mo. Magpakasaya naman tayo. Alright, believers? So, sa ating pong lahat na edad fifty, mag-focus tayo sa sarili natin. And we can help you po. Pwede ko po kayong i-coach. P M lang kayo sa personal F B ni Doc. Pwedeng online or face-to-face. At gusto mo magkaiser, three in one na po yan. May healthcare, life protection, and investment. And if you want to join our community, I M D Rockstar, para at age fifty, makapag-focus tayo sa sarili natin, tulungan ka namin. Let's go, let's go. Kape tayo.